Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga katutubong apektado ng banta ng N P A sa Antipolo makababalik na sa kanilang mga tahanan. L G U employee sa Matalam, Cotabato patay sa pamamaril. Illegal quarry operation sa Negros Oriental, bistado ng C I D G, lima arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Maaari nang makabalik sa kanilang mga tahanan ng mga katutubo sa Antipolo City na lumikas dahil sa pananakot ng New People's Army o N P A. Ayon sa National Commission on Indigenous Peoples o N C I P, matapos ang pakikipagpulong nito sa eightieth Infantry Battalion ng Philippine Army. Ayon sa ulat, napilitang mag-alsa balutan ng mga katutubong Dumagat at Remontado mula sa Sitio Paglitaw, Barangay Calawis at Sitio Tayabasan sa Barangay San Jose, bunsod ng mga bantang natatanggap ng mga residente mula sa mga nalalabing kasapi ng rebeldeng grupo. Agad na rumesponde ang militar sa lugar noong February sixteen at seventeen hanggang sa matagumpay nilang napanumbalik ang katahimikan sa lugar. Tiniyak naman ng N C I P Rizal at Antipolo City Social Welfare Department na tinututukan nito ang pagbibigay ng tulong sa mga biktimang katutubo. Isang empleyado ng lokal na gobyerno ng Matalam, Cotabato ang nasawi sa pamamaril sa National Highway sa Barangay Poblasyon ng nasabing bayan kaninang umaga. Kinilala ang nasawi na si Joseph Ferdinand Boyet Jimenez, residente ng Purok Poinsettia, Poblasyon at nagtatrabahong driver ng L G U. Ayon sa ulat, wala ng buhay at may tama ng bala sa katawan ang singkwenta anyos na biktima ng matagpuan ito ng mga residente sa loob ng L G U-owned pickup truck. Umabot sa labing pitong basyo ng bala ang narecover sa crime scene. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang insidente. Arestado ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa isang raid ang limang individual na sangkot umano sa illegal quarrying operation sa Bacong, Negros Oriental. Ayon kay C I D G Director Major General Nicolas Torre the third, nakarating sa kanila ang ulat tungkol sa pagkakwari sa Barangay Isuran na hindi otorisado ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Sa pitong oras na operasyon noong Biyernes, dinakip ng pulisya sina Segundino, Elizar, Armando, Romel at Raymar. Natuklasan ng otoridad ang tatlong dump trucks na naglalaman ng one cubic meter ng sand minerals, tatlong cubic meters ng boulder minerals at mining tools and equipment. Nahaharap ang mga suspect sa paglabag sa Section one zero three ng Republic Act seventy-nine forty-two o ang Philippine Mining Act of nineteen ninety-five. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. In thy name.
In thy name, showing po ito on March five. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.